Magandang morning, kaparparalan. May papakita ko sa inyo. Kasi nag-spray kami kahapon dito. May nakita akong pugad ng ibon. Tsaka may itlog. Yun. Yun ang papakita ko sa inyo. Dito banda. Samahan niyo ako, kaparparalan. Yung itlog ng ano ata yon. Mangubog or ano sa English ano, mournhead. Bali dalawang pugad yung papakita ko sa inyo. Samahan niyo ako. Medyo may kalayuan yung pagalaan natin, kaparparalan. Samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo yung itlog ng mournhead at saka tikling ata yon. Doon banda. Malayo yung pagkukunan natin pero basta may video lang tayong parparalan, okay na yon. Etong palay na to, mga ano pa siguro, 15 days bago harbisin. So ayun po yung ano, kukunin natin yon. Yan, may tanda. Samahan niyo ako. Parang may itlog yun na ano, siyam. Siyam na itlog. Yung kulay blue na yan, nandyan yan. Kasi nilagyan ko ng tanda para madali lang hanapin. Ano, kaparparalan, kunin ba natin tong itlog na to? Oh, andito siya. May tanda. Yun oh. Yun oh. Oh. Yan, kaparparalan, kung nakikita nyo. Oh. Oh. May itlog siyang ano, siyam. Ano, kaparparalan, kunin natin o papisain natin? Parang malapit na ito magpisa. Matagal pa man ito anihin. Papisain natin. Yun. Oh.
Balot na kaya ito? Diyan lang yan. Tapos yung isa doon, nandun yung isa sa may kilid ng tambak. Puntahan natin. Yang dyan. Dyan lang muna yan, papisain natin. Tingnan natin pa yung isa doon. May tanda pa rin yun, kaparparalan. Kasi yung mga kasama kong ano, nag-spray. Pag may makita sila, talagang kuha nila. Ayun o. Yung puti na yun, nandun yung itlog niya. Itlog yun ng tikling. Hindi ko po alam ng English ng tikling. Yun, pag si kumpare ko yung kasama ko dito nag-spray kahapon, wala, siguradong kukunin niya yun. Yun. Yan o, kaparparalan. Yung tanda na yan. May itlog din dyan. Bali, ang itlog ata niyan, 7. Saan na kaya? Ito. Yun. Oh. Kita nyo na. Yan. Lapit natin. Yan. Oh. Itlog siyang 7. So gagawin natin dito hanggang mag-anihan, i-update ko po kayo kung nagpisa na sila. Kasi bawal galawin. Pag galawin mo yan, hindi na yun babalik yung ano, may-ari. Yan. Ayos. Bali, siyam yung sa kabila. Ito naman, 7. Balot na rin siguro ito. Ito yung itlog ng tikling. Sana ano, hindi nila makita, kaparparalan, para pag-update natin, magpisa na yan. So hanggang dito na lang ang ating bidyong parparalan. Maraming maraming salamat po. At I love you.